Baka ikaw na lang yung hindi pa nakakapunta dito sa tinaguriang Switzerland ng Cavite, na bukod sa may nakaka-relax at may magandang tanawin na libre lang din yung entrance, ay sobrang daming masasarap na food trip na matatagpuan lang dito. Katulad nitong buy one take one na Boss Tapa na nagtrending noon pa dahil sa kakaibang sarap nito compare sa ibang tapa. Homemade at hindi tinipid sa paggawa, kaya naman palaging sold out araw-araw yung ganito kadami. eighty-five pesos naman yung isang order na may garlic rice ng kasama at one hundred fifty-nine pesos naman kung gusto nyo ng buy one take one.
So guys, ito na yung uh, napapanood natin sa social media na Boss Tapa dito sa may Davilan uh, Trail Park. Ayan. Open nga pala sila dito sa mga pupunta simula three thirty P M hanggang nine yun. Tapos minsan nag-extend. Ayan. Bukod dito sa Boss Tapa, marami naman food trip dito na magpipilian. Ayan, napakahaba yan. Sabi, pagkakalam ko, more than one hundred ata sila eh. So ito muna una natin tikman kasi ito yung pagdaan namin, naamoy namin ang bango. Grabe. Talaga, ang bisa. Tapos yung itsura ng tapa niya, ayan, medyo chunk siya. Hindi katulad ng iba na mga parang thread-thread na yun, parang hiwalay-hiwalay na. Himay-himay. So siya buo-buo. So tikman natin. Wow. Mm. May mga oil siyang kasama, parang siyang adobo. Hindi siya sobrang alat na hindi naman siya sobrang tamis. Medyo may konting alat, pero in between lang siya ng tamis. Ang sarap. Wow. Tingnan natin yung karne. Mm. Ang tagal siguro minarinate ito. Kasi yung karne, namumula na yung karne. Oh. Matagal siguro binabad to. Malasa. Mm. Ay, mapaparami ka na kain dito. Oo nga pala. eighty-five nga pala yung isang ganitong order. Tapos meron naman sila doon buy one take one. Ah, one hundred fifty-nine. So makakasave ka daw ng eleven pesos. Yan. Kung gusto niyo ng mura na rice meal dito, mas masarap. Mm. Ay, uubusin ko to. Sarap. Mukhang hindi tayo maaarami dito. Ito pa lang, sarap na, no? Grabe. Mm. Ito nga yung chismis. Di siya. Napansin nyo dun, oh, mga ilang kilo ata yun sa isang tray. Nakaabang na. Hindi naman sobrang daksa na daksa, pero may mga kumakain talaga sa kanila.
So yun guys, oh. Kung pupunta tayo dito sa may Davilan, sa itong Boss Tapa, subukan nyo. Subukan nyo kung magugustuhan nyo yung lasa. Pero, so, pero ako, masarapan ako.